Shoutout po sa inyo mga ka-inspirasyon. Ito nga po pala yung vlog natin tungkol dito sa ating outing biyahe mula po dito sa Marikina papunta sa MorongStar Hotel and Resort na napakaganda po talagang puntahan. At nandito na tayo sa may NLEX yan.
Ano yung paliwanag sa tsinelas?
Kasalukuyan na sa biyahe at nagkukwentuhan. Ayan.
Walang maniniwala. Kailangan tayo yan ah.
At yan, meron din po tayong awitan. Nagkantahan din ang mga kasama. At sa part po na to, nandito na tayo sa SCTEX.
Stop over muna kami.
At pagkatapos po nun, tayo nag-stop over dito sa may lugar po na ito sa Bataan.
Anong lugar to? Dinalupihan pa rin ano? Okay lang kayo? Okay lang kayo? Okay lang po. Okay lang kayo? Wala pa nahihilo? Baka nahihiya lang.
Nahihiya yung hilo.
Nahihiya yung hilo. Nag-volleyball pa sila rito. Stop over oh. Ayun oh. Tindi oh.
At syempre pagkatapos po natin mag-stop over, diretso na po tayo sa biyahe. Ayan, nakita nyo po. At ilang minuto lang po, tayo po ay dumating na dito sa MorongStar.
Over. Eh, andito na. Pasok na, pasok na.
Ayan po ang mga kasama.
Ayun oh.
Napakaganda rito.
Yun oh. Yung aming boss. <laughs>
Sasalita, kinukuha lang sa akin agad yun.
Uy. Mga bakasyonista. Ah, <laughs> di ba, wala to. Oo nga po, ang tagal ko na hindi nakapag-post eh, mamaya bro. Magpo-post up tayo. <laughs> Ano to?
Patay ka, naka-video ka.
Brand. Oh, kabit-kabit na. Pakabit na kayo, kayo brother. Hindi to ano, kahit mabasa yan, hindi yan ano. Okay, tama na, nakaligo na si Brad Cesar, pero nakakabit pa rin yan, oh. Kahit nga makauwi na eh. Nakaraan eh.
Brad Mark, may kalaban tayo. Oo, oh, ano lang ka.
Pagkain. Okay, sa mga babae, lagay nyo na. Yung mga babae muna. Pambihira. Okay, tama, mga bakasyonista yan, no?
Nice one.
Yung mga babae, yung gamit ng mga
Ito bro, mga pagkain to eh.
Basta walang mababasag.
Ano, Simon, kuha ka muna.
Iran. Sino dyan yung mapapagtanungan?
Brad Wence, kausapin muna natin dito.
Tara, tara, tara.
At pagkatapos nga po natin mag-inquire ay nabigyan na po tayo ng room at inihatid na po natin yung ating po mga kasamang mga kababaihan.
Saan sila? Diyan kayo, magkatabi. Para alam namin. Ay, diyan kayo.
Ayan.
Tingnan natin kung may ano, sobrang ano. Pum. Tingnan natin kung may sobrang pum.
Kuha niyo na yung mga gamit.
Uy, malapit kayo sa kantahan, no? Hindi, titingnan ko nga eh. Magdadala kami ng isa pag sobra. Sana rin, kaya mo yan. Oh. Sakto, wow. Dalawa lang talaga. Hindi siya pwedeng ano. Hindi siya pwedeng ano, bro. Kailangan mag ano tayo ng
Saan to?
Sa drawer ano kami,
Mark, Brad Mark. Saan yung ano, galon?
Ilan? Ah, dalawa lang din. Wala kayong extra ano. Wala ano. Tabi-tabi lang, sige.
May ref kami.
Uy, grabe. Meron din?
Hindi, wala.
Lahat meron?
Yung nakaraan kami, wala eh.
May happy birthday. Pulang-pula ka eh.
Ito po yung kabila.
Tatlo apat kayo, tatlo apat.
At syempre pagkatapos natin maihatid sa room ang mga kababayan ay yung room naman po natin ang ating po pinuntahan.
Ligo-ligo na yan.
At ito po ang ating pong room.
Kanina pa yan. Yes, ito yung sa inyo.
Yan.
Ah, tapatan yung room nila.
Ito. Swimming pool view.
Professor, pasuyo naman, dami akong dala. Saka hindi ako marunong gumamit yan. Paano ba? Turuan mo muna. Yun, gumaganon pala yan. <laughs> Welcome to my home.
Welcome! You know!
You know, itur mo nga kami, Brad Cesar.
Ayun, may bathtub pa oh. Come on! Ay, ka.
Wow!
May bathtub pa sila oh.
Tindi.
Ganda ng kwarto nila, may bathtub.
Hindi, kasi ganito, ang capacity nito, 6. Eh, 7 kami. Yung isa, doon na lang namin.
Yan, tawa! May bathtub.
<laughs> Yung isa, dyan na lang namin pa, ano yun.
Brother, ito.
O, dito tayo, dito.
Brother, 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 liga, liga.
Dito tayo, dito.
Liga, ito, ito, ito.
Oh.
Liga, ito, ito.
Wow! Yes! Eto, panalo. Erico.
Sakto, sakto!
Oh.
Solid!
Ayos, ayos.
Panalo, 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 panalo.
Ayos, ayos! Panalo, panalo!
Ito, ito.
Oy, orientation muna tayo, orientation. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Dining area.
Ah, panalo.
Oh, yan, ha. Parang
Oh, meron pa tayong ano, oh. View. Ganda ng ano natin ngayon dito, room.
Ayos.
Ayos, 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 ayos. Ayos. Ang saya nila. Ang saya nila, may bata. Uy, uy. Hindi, ganito yan. Di ba pito tayo?
Ito.
Ah, ganito, ganito ah. Dito muna, pito. Pasok muna yung pito.
Gusto nila dun, ha?
Orientation muna, orientation.
Ah.
Oh.
Yung mga bag nasa labas.
Hindi, mamaya na. Oh, di ba pito? Di ba pito tayo? Pero anim lang yung capacity nito.
Kaya ng system yan.
Tingnan niyo yung higaan.
Tigayawan.
Oh, dati gagalawa.
Yung isa, ganito yung higa ah.
Hindi, yung isa dito, oh. Sino yung gusto? Dito.
Si Eman na dyan, si Eman.
Sino kasya dito?
Si Eman na dito.
Wala.
Okay, nandyan yung bag ko.
Practice muna, practice muna.
Ay, bagay, oh. Pwede, pwede.
Oh, pwede. Oh, lagi.
Okay.
Kumot. Kumot na lang sa kaunan.
Pwede, pwede.
Ito ang wag.